Guys, uh, this is the part two of the, the ano, yung kwento ni Juan Jose na dito, alam mo yun, nag-aangas kasi as if he is a lawyer. No, hindi ako na, na nadadarag na isang <laughs> abogado ka. Kasi maayos ang usapan, maayos ang sistema ng Legal Forum. Pinagbibigyan ko ito ng oras na hindi mabalahura kagaya ng ibang pages. Tapos gaganunin mo lang. I- Yung isang si Mister Otuhan, siya yung nandyan ang puso nito magbigay ng, ng saktong advice for free. Gaganon mo, iinsultuhin mo, and I cannot let that happen. So, ikaw ang nagsasabi sa akin that I, I pretend to be, ah, baka ako ang scammer kasi I, I, I am so cautious. Excuse me, Mister Juan Jose, lumala, na- nandito sa page na to ang pagmumukha ko. Ah, legit ang aking, <laughs> ang aking pagkakakilanlan, and you can ask most of the thirty-eight, almost thirty-eight K members kung sino ang natulungan ko at kung may iniscam ba dito. Ayaw kong magaya ang page na ito sa ibang page dyan sa, sa, sa Facebook na ah, talagang rampant ang ah, online scamming. Dahil dito nilalaanan ko ng oras ito sa layunin at adbokasiya kong makatulong. Tapos babalahurain mo lang. Ngayon, kakasaan kita. Drop your lawyer roll number. I drop your identity. I will drop mine. Set the, the venue kung saan ang debate. Dadalhin ko lahat ng requirements ko, allowing me to engage sa paralegal job. Labas mo yan. Labas mo yan. Pag talagang hindi mo mapapatunayan, I will use all remedy to track you. Dahil alam ko nag-iikot ka sa ibang pages using this kind of ano, ah, parehas na sistema para mangguyo, para mambudol, o kung parang mang-isa ng kapwa. Mahiya ka. Kung talagang abogado kang totoo, hindi mo gagawin ito. Dapat magpasalamat ka sa isang kagaya namin. Dahil kung tutuusin, ang mga lawyers magpapasalamat sa mga paralegals eh. Dahil kami ang nag-fill in doon sa hindi nyo kayang punan. Umayos ka. Tantanan mo ang page.